Hi everyone! This is Mommy Shuvee and for today's vlog guys, samahan niyo ako mag-grocery kasama si Mother Sang Sally. Sa Palma lang kami mag-groceries guys kasi madali lang doon maka-check out. Sanan mag-commute ra pod mi guys kay lisod kaayo dito, wala may ka-parkingan, basin matikitan ta kung ato dito mag-parking silang gawas. So matik na dyaon na mag-tricycle ming duha karong adlaw. O, di ba? So ana mao na na pasingod na mi ana sa Palma guys, sige ra bang bungis-ngis ini si Mother Sang. So ang panahon tuod guys, wala mo sabay, sige ra pud uyan. So mao ni niabot nami sa Palma guys. So diretso na kami silip-silip kung unsa among pilion. Ginagmay ra intawon namong gipangumpra guys kay laong pa dili dapat daghanon kay basin mga expired. Itong una guys, nanga expired ang among mga cup noodles atong first year anniversary sa among tindahan. Daghan kaayo na alkansi kay nanga expired na yung iba guys. Hindi na siya na nabenta. So yung ginawa namin this time, ang binibenta namin is yung mga fast items lang. Yung mga basic needs ng mga kapitbahay namin. Yun lang yung binibenta namin, yung mga kape, sigarilyo, alak, at saka soft drinks, and then yung mga shampoo, yung mga bagay na ginagamit sa mga pang-araw-araw natin. At syempre, naglagay na din kami ng mga palamuti sa mga bata, yung mga chichirya, yung mga junk foods, para ano lang yan guys, lang pa mga decorations lang yan sa tindahan para magmukhang ano, aliwanag. Di naman talaga kailangan mapuno yung tindahan mo guys. Anin mo naman yung mapunong tindahan tapos hindi naman nabibenta, so useless pa rin. So doon talaga kami nagpo-focus sa mga ano guys, sa mga fast items guys, yung madaling mabenta at saka malaki yung tubo. Lalo na sa sigarilyo. At tapos, gano'n din kami guys, yung sa aming GCash business namin. Doon din kami kumikita. Mas malaki yung kita namin doon guys. Kaya na nga, sa mga kapitbahay namin, kung bakit nagtataka kayo, na bakit konti lang yung tinda namin. So, yun lang yung ano ko guys, yung reason ko guys, is umiiwas ako doon sa mga stocks na hindi naman siya nabibinta. Nag-ano lang siya, parang na-standby lang yung puhunan. So, mas nag-focus ako doon sa mga fast items.
Unya na ra silingan na mo ingon dayon na. Na. Ngano nag-BIR pa man, wala na may sulod ng imong tindahan.
Nag-BIR gani mi kay gisita mi sa una sa among silingan ra po ningon na kailangan mag-business permit kamo, dapat magbayad kamo tax sa BIR kay nagbalik kamo sigarilyo, alak, unsa ba diha.
Tapos kuman baliktad na. Dapat di na ko kami mag-BIR kay wala na sulod ang tindahan. Unsa
Sa una gajud guys, sa sugod pa na kami nagtinda, si mama pa to nagtinda. Inganaon ra kami pag lockdown guys. I-lockdown nila ang among negosyo kay walay permit. Unya gamay lang sulod sa among tindahan. Hindi unsa man ang mga masilingan no, di na to magpuyo. Ngano masuya mong pamangga jud. Siguro nainggit na sila no. Nainggit siguro na sila kay wala sila tindahan or unsa ba di sila ganahan na moasinso ang ilang silingan. Gusto nila ang ato mga silingan nila mapobre.
Di sila gusto mo asinso. Bitaw guys, tinuod jud na nahitabo sa mong kinabuhi sa Jaga pa ko dito sa Roxas. Di jud na nako ikalimot kay tinuod jud na nahitabo, experience namo na sa una ni mother. So mao to sa mga negosyante diha, ano lang, magampo lang ta guys, ay ikuan sila bay kapo nila mga kasing-kasing na dili sila masuya. So mao ra to guys, di na ko magdugay. Thank you for watching. Babush!